Tingnan nyo guys, para ng ano, dagat talaga guys. So, likod ng bahay namin. Tsaka yung bahay namin talaga napasukan na ng tubig. Yan. Yan mo. Sobrang lakas. Grabe. Loob ng bahay namin. Kalahati ng tubig sa loob ng bahay namin guys. Ang lakas ng tubig. Ito, lutangan na yung mga gamit. Yan. Buti na akyat ko pa yung washing. Na guys. Oh. Buksan ko guys. Oh. Grabe. Parang dagat. Para siyang dagat guys. Apaw na ng, ah. Grabe, apaw na talaga siya. Wala kami nasalba. Wala kami nasalba na gamit. Yan, tignan nyo naman. Buti humupa na kunti yung tubig. Ito, oh. Yan.